So, nandito tayo ngayon sa Faith Tourism Destination ng Dinggalan, Aurora. Aakitin natin yung steps na yan. Bilangin natin kung ilan. Okay? Second, <laughs> pangatlo, pang eighteen, sixteen, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty-one, six, sixty-seven, sixty-eight, eighty-six, ninety-eight, ninety-nine, one hundred steps! one hundred steps! <laughs> Ang taas ah! Ayan silang Sally. Nauna na siya. Kay Valerie.
Mami, pa hotspot.
Si Wayne, wala internet dito na.
Kahit na.
Si Marion, si Johnny, Noemi, and si Ivan. Hiningal ako dun. Ang taas. one hundred steps. But anyway, it's just a minor hike. Nag-enjoy ako dun. Si Wayne, kahit saan magpunta yan, ang gustong ginagawa niya, nagkakatikot. Ano yan, Nak?
Hmm?
Yung drone mo?
Hmm.
Dinismantle niya yung kanyang drone. <laughs> Kasi, dahil sa dagat kami, gusto niya palanguyin. Talaga tong bagets ko. How about you, Fame?
Mami, wala atang swimming pool dito eh.
Nak, hindi dito, nak. Doon tayo mag-swimming sa baba. Magbabangka tayo mamaya. Pacific Ocean na yung harapan niyan. Ang ganda ng hangin. Ang lamig!
Mami, oh!
Woo!
Pwede kang tumayo doon. Tapos hulog ka.
Yes. Meet my little Fame. O, di ba? Ikot-ikot lang kami dito.
Ano yan?
Let us see. Ayan yung bangka. Hiya siya. Halika na! Puntahan natin tong view deck ng Dinggalan. Ganda, oh. O, di ba? Nasa view deck na tayo. Kaya wala tayo taga-picture. Nandun sila lahat. Oh, sabi ko sa'yo, babalik ka din eh. Andito na si Little Fame.
Ayun ba? Doon ba tayo magsiswimming?
Mamaya. Mamaya pupunta tayo dyan sa dagat. Magbabangka tayo. Ayan. Mamaya pupunta tayo dun sa ating nirent na resort. Sa five thousand per night.
Umuulan eh.
Good for family size din. Kaya mura siya.
Mami, may nagbabangka doon.
Hmm. Alas dos pa yung check-in namin sa room namin eh. <laughs> Kaya nag-ikot-ikot muna kami dito sa Dinggalan. So, ang dami nito murang isda. two hundred lang kilo, two fifty. Diba? Kaya bukas mag-iihaw tayo ng isda.